Nagbabala ang Department of Health sa publiko sa mga sakit na makukuha ngayong pabago-bago ang panahon. Ito rin kasi ang dahilan kung bakit maraming nagkakaubo at sipon, lalo na sa mga bata. Si Noel Talacay sa report.
Karga-karga pa ni Madeline ang kanyang 4 na buwang gulang na lalaking anak. Hindi alintana ang pagod at siksikan sa pila, makakuha lang ng gamot at vitamins para sa kanyang supling.
Humingi po ako ng cetirizine tsaka vitamins para sa baby ko.
Kwento niya, 3 araw nang may ubo at sipon ang kanyang anak. Hinala niya dahil ito sa lamig ng panahon na dulot ng panahon ng tag-ulan.
Lalo po pag gabi, mas malakas ang ubo niya. Pabago-bago po kasi yung panahon natin, lalo na po sa gabi, malamig. Pagdating ng umaga, mainit.
Ayon sa pag-aaral ng World Health Organization, ang pagtaas ng antas ng humidity ay maaari magdulot ng mga issue sa respiratory at pabago-bago ng temperatura ay maaaring humina ang immune system ng isang tao dahilan para magkaroon ng ubo at sipon. Sang-ayon naman dito ang Department of Health sa isang pahayag, sinabi ni Health Assistant Secretary Albert Domingo na i-irritate ang lining ng lalamunan at ilong ng tao sa pabago-bago ng temperatura o panahon. Sa Barangay Santo Tomas ng Pasig City, isang organisasyon ang namahagi ng mga gamot para sa ubo at sipon kasama na ang mga bitamina.
Para yun sa mga bata. Tapos meron din kaming mga vitamins. Kasi po kailangan po sa ngayon, kasi uso po ngayon yung sakit ngayon. Kaya kailangan ng mga bata mag-vitamin C at multivitamin.
Kung ano yung mga madalas na ireseta ng mga doktor, yun yung mini-maintain namin. As well as yung mga antibiotics na nire-reseta ng doktor.
Suportado naman ang nasabing makabuluhang aktibidad ng isang Pinay beauty queen na si Shamcey Supsup-Lee.
Pinaka-importante ang health kasi kapag may sakit, hindi makapasok sa school, hindi makapagtrabaho, so lahat apektado.
Maliban sa ubo at sipon, banta rin ngayong panahon ng tag-ulan ang dengue, leptospirosis at diarrhea na patuloy ding minomonitor ng DOH. Noel Talacay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.